Ngayon, ang marcha na ito ay nagkakaisang hanay mula sa Tindig Pilipinas, sa Nagkaisa Labor Coalition at Kalipunan.
Sa mga senador natin na sundin na ang nakaatang sa sa kanilang trabaho. Pagulungin na ang impeachment trial nang sa ganon marinig na at matunghayan na ng buong sambayanan ang
T C, itulak na ang impeachment trial.
Ayan, paparating na ang mga kalipunan ng ating mga kasama na humihiling sa ating pamahalaan at sa mga lider na nasa loob ng Senado, sundin ang ating konstitusyon, sumunod sa kanilang sinumpaang tungkulin, pakinggan ang boses ng mamamayan.
Ang ating panawagan, sundin ang konstitusyon, impeachment trial ngayon!
Hinihiling natin ng mga kasamahan sa ating mga Senado, sa mga senador, sundin ang kanilang sinumpaang tungkulin sa bayan.
Okay, so Monday morning, June nine, twenty twenty-five. Ito yung ganap naman, no, dito sa harap pa rin ng Senate. Ayan na yung iba't ibang grupo, panawagan para sa impeachment ni V P Sara. So mula doon sa may film center, nagmarcha sila papunta dito sa harap po ng Senado.
Huwag wasakin! Ngayon ay ang mga espontanyong pagkilos ng lahat ng sektor na may hinaing at rehistro ng mensahe sa Senado. Kanina ay ang bay- pagtutulak ng bicameral ng posisyonan at desisyon sa usapin ng pasahod ng mga manggagawa at maging ang panawagan ng Universal Healthcare. At ngayon, ang marcha na ito ay nagkakaisang hanay mula sa Tindig Pilipinas, sa Nagkaisa Labor Coalition at Kalipunan.
Yan, mga kasama, paparating na at nasa harapan na ng ating Senado ang mga kasamahan natin na humihiling sa mga senador natin na sundin na Ang nakaatang sa kanilang trabaho. Pagulungin na ang impeachment trial nang sa ganon, marinig na at matunghayan na ng buong sambayanan ang tunay na katotohanan.
Ang sigaw ng nagkakaisang hanay, konstitusyon ipatupad, impeachment trial now na! At sa pagpapatuloy ng ating unang bahagi ng programa, at habang nagsasalansan ang organisadong hanay ng pagrirehistro sa Senado ng pagtutulak ng impeachment trial ni V P Sara Duterte, ang ating panawagan, konstitusyon ipatupad, impeachment trial now na!
Dito yung stage nila.
Sara Duterte, litisin! Sara Duterte! Litisin! Litisin!
Sara Duterte!
Chiz Escudero, igalaw ang baso! Chiz Escudero, igalaw ang baso!
Igalaw ang baso!
Chiz Escudero!
Igalaw ang baso!
Chiz Escudero!
Igalaw ang baso!
Ayan, so tuloy-tuloy pa rin yung pagdating dito ng iba't ibang grupo para sa panawagan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Sa kilos at sa kilos protesta at pagtitipon na to, nandito ang mga kasama mula sa Tindig Pilipinas!
Kasama rin natin ang alyansa ng Samahang Pantao.
Nandito din ang mga kasama mula sa Hanay ng Buhay, ang People Power Campaign Network!
Kasama rin natin ang mga kababaihan ng Every Woman.
Nandito rin ang mga kasama mula sa The C S O Guild.
Kasama rin natin ang Solidar Talisayan.
At nandito rin ang Youth Resist!
At siyempre, kasama natin ang Akbayan Youth!
Kitang-kita kung sino ang maraming dalang pala. Nandito rin ang mga kasama mula sa Student Council Alliance of the Philippines.
At siyempre, kasama pa rin natin ang Akbayan Party!
Nandito rin ang mga kasama mula sa Liberal Party at Mamamayang Liberal.
Kasama din natin ang Magdalo Party!
At mula sa hanay ng mga manggagawa, nandito ang nagkaisang Labor Coalition.
Kasama rin natin ngayon ang Kalipunan!
At nandito din ang pinakamatitikas at nagre-representa na dahilan at rason kung bakit kailangan lipulin ng mga Duterte sa posisyon at kapangyarihan. Nandito ang E J K Families!
Kasama rin natin ang unang tumindig para sa impeachment, ang una at ikatlong grupo ng impeachment!
At nandito rin ang ilan at isa sa mga pangunahing nagtatakda at nagtutulak ng hus-
Ang, ang inutos ng ating konstitusyon sa inyo.
So tingnan natin dito kung hanggang saan yung haba nung grupo ng mga tao ngayon.
Sinasabi sa ating konstitusyon na kung mayroong impeachment na isasampa at tatanggapin ng Senado, ito ay dapat inaaksyonan agad, agad at walang paligoy-ligoy.
Kasamang Teddy, inaanyayahan ka sa kanang bahagi ng
So ito ay hanggang mamayang alas dose po ng tanghali.
Kasamang Teddy, kanang bahagi ng mula sa awit kinakakainan.
Ayan. So mahaba hanggang dun.
Kasamang Teddy, mga kasama, ngayon ay ilang sandali na lamang ay
So mga kasama dito, no, ayan, Tindig Pilipinas, M L Party List, Akbayan, ayan sila.
ecumenical service na papangunahan ni Father Flavie.
So yung event today is panawagan sa paglitis ng impeachment trial ni V P Sara. Okay, tingnan natin dito kung hanggang saan.
So medyo bumagal rin yung flow ng mga sasakyan syempre dahil sa isang lane na nasakop, no, ng mga nagpoprotesta ngayong umaga. Ayan, so binabaybay natin itong Center Island para makita natin yung mga sumama today. Ayan, mahaba pa hanggang doon pa ata sa dulo. Okay, so ito yung ganap ngayon sa harap ng Senate.
Likod ng Mark. Dito po sa bungad. Yan. Very good. Huwag po natin masyadong dikitan yung magmimisa mamaya. Yan. Mga kasama sa likod, hinihikayat po mga abante. Abante mga kasama. Yung tent po, priority po niyan mga leaders at mga senior citizen. Kung may buntis, mainam, P W D mainam, mga may dalang bata doon po sa likod. Meron po tayong tent. Ina-acknowledge po yung mga kasama sa atom. At humanay na rin po yung kanina ko pa inaanunsyo, mga kasama sa Likhawan! Kanina pa alas sais yung mga yan.